Kulungan ngayon ang bagsak ng isang lalaki matapos basahan ng warrant of arrest ng mga tauhan ng Northern Police District dahil sa kasong VAWC. Ang kabuuan ng balita mula kay Patrolwoman Glazel Ann Esperanza.
Kami po ang Police Pulo, assigned po rito sa
Kalaboso ang isang lalaki sa kasong RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children sa Barangay Coloong 2, Valenzuela City, matapos magsagawa ang mga personahe ng Polo Police Substation 5 ng Valenzuela Police Station ng Sakleo na nagresulta sa pagkakaaresto sa akusado na si alias Jerry, 49 na taong gulang. Inaresto ang nasabing akusado sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Punong Hukom Evangeline Mendoza Francisco ng RTC Branch 270, Valenzuela City na may inarekomendang piyansa na 72,000 pesos. Matapos ang pag-aresto, ang akusado ay agad na dinala sa Valenzuela City Emergency Hospital para sa medikal na pagsusuri at dadalhin sa Custodial Facility Unit ng Valenzuela City Police Station para sa pansamantalang pagkakakulong. Ang matagumpay na operasyon ay bunga ng magandang ugnayan at pagmamalasakit ng mamamayan at kapulisan sa komunidad na magdadala sa kaayusan at kaunlaran ng bansa.
Mula rito sa Northern Police District, ako po ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman Glazelan Esperanza, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.